Good day everyone. So, maulan na naman dito sa Tigaon, Camarines Sur. So, ito yung ating binibentang kambing. Ito. Indo. Six months to eh. Yan, medyo oh, medyo payat. Kulang lang yun sa kain. Pero pag napakain nyo, kasi liit lang ng area. So, hindi natin ginala kasi wala na rin damo doon sa likod bahay. So, two eight. Yan. Tapos ito. Yung back. Yan. Ito ang back. three five yan. ten months. Ongoing eleven months na yan. So, ang ating pakain ngayon eh, dahon ng saging. Kasi maulan nga. Yan ang ating pangunahing pinapakain. So, yan. Ito eh, bait to. Ito makulit. Ating ano, nakaisang anak na yan. Ay, naka unang anak na. Nakapanganak na yan. Kasi namatay yung dalawa niyang yung itom, yung Zoraida. Yan. Namatay yung kanyang dalawang anak. Hindi pinalad kasi nga bag, lagi bumabagyo. Ito, siya. Yan. Si Zoraida. Oh, binibenta natin to para ma-maintain lang natin yung muna yung ating alaga. Masyado kasing ano, maliit yung ating area. So hanggat maaari, hanggang dalawa lang ang kaya nating alagaan. Pag nanganak, ayun. Yan. Yan, kung may ano, itong itim, pwede ko mabenta four thousand. Ay, four thousand. Hindi. Kasi ano ito eh, isang taon na. four, four three ang ano ko. Benta ko. Ito lang. Ito kasi kay mama to eh. May ari na nito. Okay. So yan, two eight, three five. Ito, four three. Mabigat to. So malapit na itong mag, pwede ipabarako. Malapit na to. Ito, mga ano pa to. Month of May, pwede na. Ayan, yung ating barako. Maliit kasi ito eh. Native na native talaga to. So ayun yung ano. So kailangan nating benta para ano eh, wala tayong space kasi masyado. Pero kung walang bibili, hindi tiyagaan ko alagaan. Pero ganun talaga. Pero tingin ko hanggang dalawa lang talaga kaya. Kasi maliit nga yung space sa likod. So ayan, may, may aking mga kambing.
Yan, pinapakain natin ng dahon ng saging kasi tagulan ngayon. Mas safe para sa akin na ipakain ko sa kanila dahon ng saging o kaya naman ay dahon ng langka. Pero wala tayong makuha ng dahon ng langka ngayon kasi yung ating langka ay kakatubo lang. Tapos dahon ng mulberry, kaso naubos na rin yung dahon ng mulberry. Hmm, meron na, meron tayong mga puno dun sa likod bahay, pero kailangan natin munang huwag silang bawasan kasi maliliit pa sila. Kailangan natin padamihin yung mga sanga, sanga nila para kahit paano eh mapadami natin yung puno ng ating mulberry. Yan, wala pala dito. Dito tayo kumuha ng dahon ng saging ngayon. So, so ayun lang naman. Para sa akin kasi pag tag-ulan, mas safe na ipakain yung dahon ng saging. Tapos check-check lang din, baka kasi may sapot ng gagamba o sapot ng kung anong insekto. Ayun, tinatanggal natin yun para hindi sila maapektuhan. Tapos syempre, mas mabilis kasi matuyo ang dahon ng saging kaysa sa ibang pakain. So, kaya itong ating pakain talaga na binibigay pag tag-ulan sa ating mga kambing. Dahon ng saging. Mula pa nung inalagaan ko to last year, nagsimula tayong pagkakam-, pagkakambing ng June. Eh, never naman nagkasakit itong aking, ating mga kambing kahit konti ang pakain. Basta importante, nakakain sila. At hindi tayo namamatayan ng kambing pa. Yun nga lang, dun sa dalawang bisiro na namatay kasi bago pa nga tayo. At the same time, eh, bagyo din ng time na yun. Stress yung ating kambing. Kaya mahina, lumab-, mahina yung mga bisirong lumabas. Uh, after three days, patay. Kung kailan malapit na silang baku-, malapit na silang bakunahan. Kaso sa kasamang palad, namatay yung dalawa. Malaki sana. So, stress eh. <clears throat> Stress, stress yata yung nanay. Ayan. Yung ating ano. Isa eh, pag gantong tagulan, para sa akin, the best ang dahon ng saging, mulberry, langka. Ayan yung mga ating pinapakain. Tapos yung dahon ng gmelina, kasi madali din matuyo yun. Yun lang. So, ayan, update sa ating kambingan. Hindi pa rin na may mga nagtatanong, may nag-inquire. So, syempre, nandiyan siguro yung issue na nalilitan sila. Sa kilo, hindi ko pa kasi naikilo eh. Pero itong, wala tayong pang kilo kasi. Pero mabigat yan, yung puti na yan, yung lalaki. Tapos yung, ito, oh, mga fifteen kilos to. Itong ano, babae. Tapos yung syempre itim natin. Ayun talaga, mabigat yun. Mabigat yun kasi mabigat itong lalaki. Siguro mga around twenty kilos yun. Itong lalaki, mga seventeen kilos. Hmm, ano lang, estimated lang. So, yun lang po. Don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po.